Hey guys, welcome back to my channel. So for today's video, mag-unbox tayo ng mga parcel na dineliver ng isang araw. Ang dami pero subli na, di ako
Hindi na.
Hindi ko gigamit, nadagdag 44 meters sana sa dalagan. 20 plus sana sa dalagan.
Di man sa pini.
So amo kadi so nusad ko pa kadi inilat.
Sino?
Nonoy, kang kimot mo.
Bayo ka, Jimmy, ding iro Jima. Alin mo na. Ito. Natunay ko. Natunay nga ako nga
Grabe kadakol na bagang para sa balo niya.
Baka tita ako kang
Sa likod na rin.
Oh, ya, di ka naman pinagamit.
Wala, tinanong ko singko. Ano sa singko ko? Singko.
So, nang iswag kading camera. Wait lang. Ayun. Ay, huwag ka na kamangin. Ito na siya. Kadi pang back ride pas pang back ride man sana kadi. Magi-order pa ako ng pang ride mismo ta. Di man kadi busy ba. So, pang mga back ride sana kadi, guys. Kaya man kadi talaga so in-order ko. Da pa kaya ako budget. So in-order ko pa man kadi. Pero kadi na muna pang back ride lang. Pero pag habang da pa.
Helmet mo kadi, Slice.
Ito na siya.
Amo kadi sa helmet mo mana. Sinubli mo.
Pare pa ako jud boy, naka.
So pag mag-back ride ako. Pwede na kadi. Pero di man kadi visible Pang arayuan na.
Oy, gabi na, bata pa na si mo mo sa sulong. Pumundo na Jared, bata gabi na si Junior. Junior! Jiren! Ay, pasi naman mo kasi Romelaw. Hindi na pa agnakaan, bata gabi na.
Medyo maluwag siya, medium.
Kaya di ba malabo?
Mali saw.
Malabo. Kadi ba luma na?
Pero maluwag siya, medium.
Kasi ano pa kaya? Kumta?
Maluwag sa ako.
Yan sama.
May gutan ba ka to? Ayun.
Ah, kadi, kasi sabi ko,
Sige.
Gusto ko so kasyang kasya. Dapat sa susunod, magakuha ako small.
Testingan mo.
So,
Ay, Shopee mo in order. Dapat sa ano na talaga.
Di man, kung mga kadi pang back ride sana ngani kadi. So, sa lunad sana kadi. Dali pa man ako naka-order sa ako. Nandiyan na siya. And then, meron pa ako dito.
Mara na kayo sa brief mo, kanap ko na sa brief mo. Meron ko kaya.
Yung pangit ng kulay. Ang ano ka dito, alam sa motor.
Cover.
Di ko type katong kulay. Sabi kang sa duwa ka dito kasi kami ni Nonoy.
Nagkatanggal ka dito ng ano niya. Tiyo, naglaga.
Mga tay.
Bagay bagay ka sa mo yan. Tapan mga
Ako din mariray. Barato sana kaya kadi sale na kita ko. Kinasabi ko, dapat man ako kwarta kadi na mo na kami makalog.
Ay, bagay bagay lang sa motor.
Ito ang sa akin. Ito ginawa ni brown lang kanos gawdo.
Tapos man kadtong sa di ba sang pigkuha na seller.
Ay, bagay-bagay ka na sa'yo.
Baratoon sana. O, ayan, pwede na kadi. Tapos kadi. Sala kadi. Di ko naman kaya siya mabalyuan.
Ano kan?
Sala kadi, di man kadi ito makabutang. Kuha kadi. Butangan no telepono pag nag-iwi. Kaso guys, sala siya, mali siya. Mali ang nabili ko. Dapat so nabakal ko. So para ito siya sa side mirror baga. Kadi na napili ko. So idi siya sa may wa manibela. Eh, da man parang kadto space. Oo. Maghanap ako sa online ko.
Ano ko ang gamit mo?
Inda, titestingan pa gilayon.
<clears throat> Pwede dito tayo. Hindi. Tara tayo. Ano na niya?
Bubuon pa kami. Ah, sala siya eh. Oh. Dapat, binakal ko, so sa ito siya ikakabit sana sa side mirror. Kaso ko man kadi sa side mirror.
Yang katong?
Amo ngani, iba-iba man ngani kan kuan ni kadi. Kaso napili ko, so ko man para sa side mirror. Nakita ko kaya ano sa pag-uli ko, sa naka-order na ako, nakakuha na, on the way na. Di naman mababago. Na man pati kuha manual, kung man kadi.
Sa pupuntahan pa tayo ng tolls.
Butangan yan di.
Ba't ano mo kan?
Asin ko kuan ni kadi, wait lang. Si kuno ko siya ibubutang ito.
Pati pa man nagapansin yung mga
Tapos kading motor. Tapos kading motor, sala man, bubo. Bubo ba? Di ba? So in-order ko sa para ide, oh. Ang tanga. Dapat kadi, ide.
Yan, di mo tayo ito, break. Dito para dito.
In-order ko sa para ide pag na ako may space ide. Tapos, bubo eh.
Pwede man.
Uy, gamitan ka doon. Gamitan ka ni mama.
Kauy lang na siya ide.
Sa luyo?
Gamitan ko kan.
Kauy lang na siya ide. Sala kaya ako in-order ko eh. Kabubo ko pala.
Ay, baga sakto. Itas mo, di. Ayun, ano? Yan.
Gulo-gulo man siya. Sige raw, RJ, eh, ano mo raw? Gulo-gulo eh.
Ano?
Isabay tangan kadi, ano mo? Magutan. Di man
Adi pa niya, mo pa yung
Di man, ugat eh. Kariparo na. Ang karton, itago nyo.
Tama man baga, te?
Ha?
Tama sana.
Karton, butang mo sa karton, hindi, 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 gamit ay Diyos ko. Hindi nyo mag-isip.
Karton!
Sige, da karton.
Saan hindi pwedeng mabutang?
Digayod kan sa luyo. Digayod kan, oh. Or baliktad. Baliktad gayod na buta ay. Hindi nga na gayod. Wait lang. Safe ride. Ay, safe ride. <laughs> Safe ride ang po.
Arali, anak, aliding.
Ata pa malabiga kinta ako. Guran ngani, iba na, iba kita kami ng barkada ko. Wana ani kinta, kaso labing kusog na uran, malabing lapok magsara gad pa kan motor ko ito.
Makadakol ako di.
Ano niyo merienda niya? Tadi niyo pigiluto sa pansit. Para kadto lima nyor. Luto niyo sa pansit nganing kanan kadto.
Naga, mama. Naipit sa
Nang sanet. Ay, nagpara uro ML man so nono yo. Di magpara cellphone, nakakalintura kan. Minute kan puto mo.
Sana pamawan.
Ano sana?
Ala na ka di, Junior, oh.
Giinom daw akong Energen. Ang walang hiya ginamit ang aking sunglasses.